Masasabi ko na God wants us to know about the real world. Kaya huwag po tayong magsawa na magbasa o makinig sa mga salita niya na mismo tayo magbabasa sa Bible, no? <clears throat> Ako kasi based talaga in the Bible. Kaya kahit babasahin ko na lang na sana po kayo ay mabibighani ng kanyang mga salita. At napakaganda po ito, mga kaibigan. Shout out po sa aking mga panauhin na nandyan. Salamat po sa inyo. Kagabi ko lang po ito na kagabi ko lang po ito nabasa. During my break time po. At syempre, ito po, hiningi ko po kay Lord. Sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng mensahe. Talk to me. So, God will talk to us in different ways. Siyempre, lalo na dito sa kanyang mga salita, no? Kasi itong Word of God ay galing po sa Kanya. At marami po tayong matutunan. Sabi dito sa Ezekiel chapter 2 verse 1 to 10 in Tagalog, at sinabi niya sa akin, Anak ng tao, tumayo ka sa iyong mga paa at ako'y makikipagsalitaan sa iyo. At ang Espiritu ay sumasa akin nang siya'y magsalita sa akin. At itinayo ako sa aking mga paa at aking narinig siya na nagsasalita sa akin. At kanyang sinabi sa akin, Anak ng tao, sinusugo kita sa mga anak ni Israel, sa mga bansa na mapanghimagsik, na nangaghimagsik laban sa akin. Sila at ang kanilang mga magulang ay nagsisalangsang laban sa akin hanggang sa kaarawan ngang ito. At ang mga anak ay walang galang at mapagmata, matigas na loob. Sinusugo kita sa kanila at iyong sasabihin sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos. At sila sa didinggin man nila o sa itatakwil man nila, sapagkat sila'y mapanghimagsik na sangbahayan. Gayunman ay matatalastas nila na nagkakaroon ng propeta sa gitna nila.
At ikaw, anak ng tao, huwag matakot sa kanila o matakot man sa kanilang mga salita, bagaman maging mga dawag at mga tinik ang kasama mo. At bagaman ikaw ay tumatahan sa gitna ng mga alakdan, huwag kang matakot sa kanilang mga salita o manglupaypay man sa kanilang mga tingin, bagaman sila'y mapanghimagsik na sangbahayan. At iyong sasalitain ang aking mga salita sa kanila, sa didinggin o sa itatakwil man, sapagkat sila'y totoong mapanghimagsik. Ngunit ikaw, anak ng tao, dinggin mo ako. Dinggin mo kung ano ang sinasabi ko sa iyo. Huwag kang mapanghimagsik na gaya niyaong mapanghimagsik na sangbahayan. Ibuka mo ang iyong bibig at iyong kanin ang ibinibigay ko sa iyo. At nang ako'y tumingin, narito isang kamay na nakaunat sa akin at narito isang balumbon ay nandoon. At ikinadkad niya sa harap ko at nasusulatan sa loob at sa labas, at may nakasulat doon ng mga taghoy at panangis at mga daing. Yan po ang salita. At ang ganda po, no? Imagine po, kaya hindi po nakapagtataka kung makinig man ng tao o hindi. Kasi mismo ang Diyos ang nagsabi kay Ezekiel. Ezekiel, no? Sinabi niya, at iyong sasalitain ng aking mga salita sa kanila at didinggin, sa didinggin o sa itatakwil man, sapagkat sila ay totoong mapanghimagsik. Imagine, mga kaibigan, <clears throat> nasa sa inyo po yan kung makinig kayo o hindi. Dahil alam ng Diyos kung kayo po ay nakikinig o hindi. Sabi, didinggin man o itatakwil man. So, nasa sa inyo po talaga yan. Tama po talaga yung sabi ng isang kaibigan ko, no, sa Facebook, na siya din kasi nag-share sa salita ng Diyos. Sabi niya, basta tayo, wala na tayong pananagutan sa Diyos. Sinasalita na natin ang kanyang mga salita at nasa tao yan kung tatanggapin o hindi. At ito, connected po mga kaibigan. Ito po kagabi, hiningi ko po kay Lord. Nag-break time po ako. Sabi ko, Lord, bigyan mo ako ng mensahe, talk to me. And then, syempre, marami din po talagang tanong sa isipan ko, bakit yung mga tao, hindi sila natutuwa Yun po ang naramdaman ko, nakikita ko, no? Kasi syempre nagla-live po ako and I talk about God at dahil nga sa gusto ko talaga na mapalapit kayo sa Kanya, ay sinasamahan ko ng pasasalamat, no? Hindi naman sa yung nagka-count, kinukwenta ko, pero sana naman po no magkaroon kung sino man ang nandyan, mahiya naman po tayo sa Diyos, no? Hindi po lahat na nagsasalita sa salita ng Diyos ay nagbibigay din po ng konting pasaya po. Pero nakikita ko sa iba, pag nagla-live sila, grabe po nandoon po yung talagang nagpipiesta sila sa mga comment. Pero pag sa salita ng Diyos, wala, hindi nagpipiesta, parang ang lungkot, no? Parang nafe-feel ko noon na dahil nagpapasalamat ako, ito totoo talagang salita ko na nagpapasalamat ako, parang nagpapakita lang yung mga tao na kunwari, oh, nagtamsak na ako, nag-share, shinare ko na yung live mo, and then pagkatapos nun wala na. Umalis na. Hindi naman ganun ang hinahanap ko eh. Ano ba ang makukuha ko doon? 'Di ba? Ako nagsasalita sa salita ng Diyos. Ngayon, continue ko dahil ito ay masasabi ko, itong nasa Ezekiel chapter 2, masasabi ko na kung sinasalita ng Diyos kay Ezekiel na yun nga, isalita yung kanyang mga salita, ay ganun din sa akin dahil yun ang gusto ng Diyos na sa ating lahat na isalita ang kanyang mga salita para yung mga tao na hindi nakakaalam sa katotohanan ay matututo at malalaman po ang katotohanan. Kaya yan po ang aking ibabahagi sa inyo po, ang tungkol po sa salita ng Diyos. Na sinabi, open thy mouth and eat that I give thee. Take my word as thou wouldest take thy proper food, receive it into thy heart, ponder it there, that it may be the means of strengthening and preserving thy soul, as a proper nourishment will strengthen the body and preserve from death. Yan po, ang salita ng Diyos ay pagkain po natin, pagkain ng ating kaluluwa. At ayon po dito, no? Ito po sa verse 1, Ezekiel chapter 2, verse 1. Amazing po talaga si Lord.
Dahil nagtatanong po ako na, bakit ganun, Lord? Noon, totoo no, nung hindi ko pa nakilala ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga salita na nababasa po sa Bible, ay ganun din po ako, wala din pong gana na magbasa o makinig. O yung bang kapag basa ng mga salita niya, parang meron pong, hala, na yung bang natutuwa. Dati hindi po ganun. Ngayon, meron na pong katuwaan din sa puso ko na minsan din nasasaktan dahil totoo po yung salita ng Diyos. Nasasaktan dahil relate, lalo na pag nakagawa ng masama, no? Ezekiel verse 1 sa chapter 2. God speak to Ezekiel po. Ezekiel. Ezekiel? Ezekiel? Nagsasalita po ang Diyos, no? God speak to him. Imagine. And he said, Son of man, stand upon thy feet, and I will speak upon thee. And then the Spirit entered. Imagine, mga kaibigan. Teka muna, Tagalog. Hanapin ko sa Tagalog. Jesus. Tapos sa verse 2 po, no? Ezekiel pala. Ezekiel chapter 2, verse 2. At ang Espiritu ay sumasa akin nang siya'y magsalita. The Spirit entered, in English, entered into me when He spake unto me. So, imagine mga kaibigan, meron ditong salita na ang Espiritu pumasok sa kanya. Sa naunawaan ko po dito, no, kailangan talaga natin na the Holy Spirit should dwell in us, feel the Holy Spirit para po yung mga salita niya ay maunawaan natin. Kahit na tayo lang po mismo ang magbabasa, maunawaan po natin dahil nasa atin na yung Espiritu. Sabi dito, ang Espiritu ay sumasa akin nang siya'y magsalita sa akin. So, ibig sabihin, kung hindi pa talaga tayo renew in spirit, hindi talaga tayo makakaunawa sa totoong salita ng Diyos. Ang Espiritu ay sumasa akin nang siya'y magsalita sa akin. So kung wala ang Espiritu ng Diyos sa kanya, ay hindi niya maunawaan kung ano yung sinasabi ng Diyos. No? Kaya kailangan natin, tayo po, <clears throat> sa new generation, marami po tayong mababasa na, lalo na yung mga sinulat ni Paul, be filled with the Holy Spirit, yung mga gift of the Holy Spirit.
Kaya paano natin yan ma-receive, mga kaibigan, sa ngayon, ano? Dahil tayo po ay full of sin. Marami po tayong kasalanan, puno ng kasalanan, mga kasamaan, mga ginagawa natin. Kailangan po natin ng renewal. Kaya <clears throat> magsisisi at magbabago. Tanggapin natin na meron tayong tagapagligtas at totoo po yung pagsisisi po, mga kaibigan. And kailangan po natin mag-renew in spirit para po matuwa tayo sa salita ng Diyos. Dahil only the true children of God. Paano tayo matawag na children of God kung hindi pa nag-renew ang ating espiritu? Ma-examine natin yan kaysa sarili natin kung saan po ang katuwaan natin, ano? Naku, alam po natin yan eh. Kung natutuwa ba tayo sa salita ng Diyos pag makarinig o kahit tayo mismo pag magbasa. Minsan sasabihin pa, boring naman ito, hindi ko naunawaan, o di ba? Diyan ma-examine natin. Pero kung merong mga salita na yun, mga kung ano yung gusto, doon natutuwa, di ba? Lalo na yung mga may kabastusan talaga, mga green jokes. Tapos yung mga <clears throat> chismis, no? Yun ang mga gusto ng iba. And I thank God dahil may chismis na good news, may chismis din na bad. Kaya iwas-iwas din sa mga chismis. Mas pupunuin po natin ang ating sarili, ang ating kaluluwa sa salita ng Diyos, mga kaibigan. Kaya ito, sabi no dito sa verse 3. Ezekiel chapter 2 verse 3. At kanyang sinabi sa akin, anak ng tao, sinusugo kita sa mga anak ni Israel, sa mga bansa na mapanghimagsik, na nangaghimagsik laban sa akin. Sila at ang kanilang mga magulang ay nagsisalangsang laban sa akin hanggang sa kaarawan ngang ito. Sa ito, mga kaibigan, no, noong unang panahon ay tungkol sa Israel. So ngayon, sa ating generation, kung ikaw mismo, itong sinabi dito na Israel, bansa, ikaw mismo, mga kaibigan, sa sarili mo, pwede nating i-refer na ikaw itong Israel o bansa, no? Sa sarili mo. Kung ikaw ba ay mapanghimagsik, sumusunod ka ba sa Diyos, sa utos ng Diyos? Sinusunod mo ba siya o hindi? Ano ba ang sinusunod mo?